Alright, mga kakuridas, dito tayo sa bubong, no? At dito tayo sa tangke. Yan. Yan. At tatanggalin namin yung float valve dahil sira. Ayan. Sira ko. Sorry. Tatanggal ni boss eh. Sira na yung float valve. Yan, kita ba? Sira. Yan, papalitan ni boss eh, Kakuridas. Alright, huwag kang mag-alala. Kaya kong hatakin ang iyong Alright, Kakuridas, ayan na, tanggal na. Ayan, boss eh. Ayan. Yan yung float valve. Tanggal na, natanggal. Alright, Kakuridas. Ayan na. Yan.
Okay pa naman to.
Okay pa, makapal pa yun. Ito yung sira, Kakuridas, oh. Yan. Pag napuno na, Kakuridas, kahit nakaangat na, continuous pa rin yung ano, tubig, tagas. Kaya problema talaga. Alright, Kakuridas. Pero mga ano ka pa, no? Wala pa yan, hindi mo pa nabili yan.
Hindi pa.
Ayun pala. So, abangan na lang yan, Kakuridas, yung pagkabit yan. Yun. Alright. So, bigla-bigla na lang namatay ang ating camera, Kakuridas. Hindi natin alam kung anong nangyari. At ito na nga, kinabit na namin ni Boss eh. Oh, ha? Yan. Oh, okay na? Oh, ayan, di ba? Kita ko lang. Biglang namatay eh. Hindi na save. Alright. Oh, ayan na. Oh, ha? Ayan, Kakuridas. Kabit na. Ayan. Di ba? Ayan. So, ha?
Abangan mo, paandarin yung tubig.
Sige. Oh.
I-content ko rin.
Ayan. Sige. Oh, wait muna. Eh.
Alright, Kakoredas, doon si Arnel nagbaba. Bubuksan niya. Dito ako sa tangke para makita ko kung goods ba yung aming ginawa. O, antayin natin, Kakoredas, kung okay ba yung bigay ng tubig. Alright, yan. Yan, yan. Oh, ha. Yan, Kakoredas. Mahal kasi yung tanso na ano. Yan, ayan oh. Oh, ha? Mahal kasi, Kakoredas, yung tanso na yung bola. Yan. Mahal yung Kakoredas. So, di ba? Alright. So, okay. Yan. Okay, malakas. So, mamaya, i-check na lang natin yan mamaya, Kakoredas, kung okay. Maganda yung ano, bigay. Oh. Wala. Maganda yung bigay. Ayan.
Mura maglamihin siguro.
Oo. Hindi, mas yung kabila malakas. Lakas ng pressure. Diba? Lakas ng pressure.
Pati pala dito.
Oo. Kaya buwakan sila yung ano, hiwalay. Pero mas malakas yung nandun. Mabilis na ito puno.
Ha?
Anong oras na ngayon? Alas 2? Alas 3, puno na yan. Malakas. Alright, Kakoredas. Alright. So, abangan na naman natin yung nandun sa pagbaklas ni Boss A. Right. Alright, Kakoredas, ayan. Tuloy-tuloy lang tayo, Kakoredas. Ayan, sinimula ng sirain ni Boss A.
Yan, si Bossy in the rescue.
Anong klase pala ito?
Oh, ha? So, may ano pala to, Kakoredas, ano? <laughs> Unsoy. Unsoy pala to, Kakoredas, oh. Pastilan, hindi marunong maglasing tabako, Kakoredas. Oh, makintab na balok-balok to. Right, ayan. Binigwasan ni Boss Ina, Kakoredas. Ayan. Oh, ha? Baka sisirit pa yan. Ayan, siguro.
Saan to?
Hindi, sa ano yan? Doon sa dulo ng ano. Kailangan nating manood, Kakoredas, kasi ha? Hihipan pa pala.
Puta.
O, singaw daw. Paano yan? Oh. Ano, bakit ganyan?
Salaan.
Ha?
Hindi pala tanso to.
Bakit? Paano mo nasabi? Paano mo nasabing hindi tanso yan?
Saan yung ano nito?
Yung anong kulang?
Pwede na!
Oh. Yun lang. Oh, ha? Yan, dyan siya. Tapos yan sa baba. Alright. Di ba? Muntik na iwan. <laughs> Muntik na iwan siya. Puti kasi, Kakoredas, puti. Ayan. Kailangan natin tandaan yung mga ginagawa ni Boss E. Kasi malay mo, mga Kakoredas, O ganyan.
Hindi na eh.
Ganyan yan. So parehas lang naman ang dating, bakit maikli? Tingnan mo yung isa. Yan, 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 yan. Ah.
Wait, Kakoredas.
Wala, hindi pwede ito eh.
Hindi pwede. Hindi standard. So, maghanap na lang ng paraan si Bossy, Kakoredas. Lang yung video ko. <laughs> Wala tayong maiba. Wala magawa. So, bye-bye!
Putulan na naman.
Putol.
Putol, putol. Andyan ba yung grinder?
Nandito.
Ah, yari na.
Kato, cutting disc, wala tayo.
Ah, cutting disc na naman.
Hindi, baka mayroon.
Manipis lang naman to.
Oo.
Oo. Hindi naman to, ano. Yan. So, mamaya na, Kakoredas. At, ano? <laughs> Medyo nabuhayan tayo, Kakoredas. So, mamaya, i-cut mo muna. Alright. Yun, Kakoredas. Ah, yan. Aha. Oh. Okay na. Yan.
Okay na.
Okay na. Oh, yan.
Nice.